Oo, naa. Oo, naa. I want you to stay. Agoy. Okay.
Nasa Hospital ako kasi nandito kasi yung husband ko. Kasi nung nag-basketball siya kahapon, na-dislocate yung ano niya. Ito. Thank you, Datwali Haidar Hanok. Subscribe back ako sa'yo. Hindi niyo ba alam na Oo nga eh. Hindi naman to sakit. Disgrasya kasi. Hindi natin alam yung disgrasya. Kaya ayun, dito kami. Datwali Haidar Hanok, watching from Cotabato City, Maguindanao sa Mindanao. Hello po.
Kapag nasa disgrasya na, hindi mo talaga alam kung ano. Salamat po. You're welcome po, Datwali Haidar. Dito po kami sa hospital. Kagabi pa kami dito. Idol, try mo kumain ng chicken pastel, yung meaning sisig nilagay sa banana wrap, idol. Sige, try ko. Try ko, Datwali, ha. Thank you sa ano. Sa Quiapo o Sampaloc, Manila, pastel halal po. Ah, malayo pa pala yung ano, yung pastel. <laughs> Nasa Manila pa pala. Kasi nasa Mindanao kasi kami. Nasa malayo pala yung ano, yung pastel. Favorite ko naman yung pastel. Pero may pastel dito sa ano, sa Cagayan, yung yema. Oo, okay. Okay man. Oo, nasa Cagayan kami. Kagabi, kagabi. Ang South Cotabato at Sultan Kudarat, mga Ilonggo doon magsalita pero hindi Bisaya language. Ah, hindi pala Bisaya language. Ali. Bakit? Ano yun? Ano yun? Hindi ko maintindihan ano, Ali. I cannot understand.
Chanong Kipay, sa Mindanao po nag-originate ang pastil sa pagkakaalam ko. Ah, okay. Kasi favorite ko talaga yung pastil. Lalo na yung ano, yung yema flavor. Chimi chimi, ha? Anong ha, chimi? Datwali Haidar, General Santos City ang may Bisaya. Oo. Bisaya talaga yung mga taga Jensen. Chanong Kipay, sana po ma-discharge na agad kayo. Oo nga. Hinintay pa kasi namin tong ano eh, yung tiil niya, yung ano niya, yung sa paa niya ba. Hintay namin kung kailan siya iki-cleaning, tapos ano, isisemento, ganun. Kasi hindi pa kasi siya na ano eh. Oo, nasa ortho kami. Nasa ortho kami. Mga lahat ng pasyente dito nasa ortho. Yan. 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 No. Yan. Ano, Chanong Kipay. Nagbasketball kasi siya. Nung pagbagsak niya, ano, basketball, hindi motor. Sa basketball, nakaapak siya ng, ano, ng paa. Tapos yun, na dislocate yung ano niya, yung buto niya sa may paa. Hindi po motor, sa pagbabasketball. Panoodin mo si Kadama sa Jordan, yung BBM vlogger, i-search mo sa YouTube, magandang opinion. Sige, tignan ko Datwali ha. Tignan ko. Okay, basket. Oo, sa basketball, Chanong Kipay. Hindi sa motor, sa basketball. Kaya mga halos pasyente dito, yung may bali yung ano, yung mga kamay, yung paa, kasi nasa ortho ward kasi kami. Oo.
Yan,
Hmm?
Order.
Ortho ward.
Oh.
Ortho ward. Okay lang kasi subscribe si Kadama sa Jordan. Ah, sige. Sige, sige, Datwali.
Thank you, Chanong Kipay. Pray for his speedy recovery. Thank you so much. May nag-ampo sa imo ang kuan. Pray for his speedy recovery. Tapos ang oras 5:30 or 6 yung magsimula. Ang oras kasi Mister ko. Mister ko yung na hospital. Hmm? Say, bye-bye na, end ko na live. Bye, thank you for watching. Mag-ingat kayo. Bye-bye.